Update nga pala dun sa mga pag-giveaway natin. Guys, huwag po kayong mawawala ng ano, ganang mag support kasi malapit na po ang ating pag-giveaway. So, alam niyo na po yung rules. Pag hindi ko nakikitang nag-share o naka-follow sa ating YouTube channel o sa Facebook page natin ay disqualified po. So, keep sharing po ng ating mga pinopost. Kasi doon ako sumasaya. <laughs> Marami pala akong ano, naipon na ano dito, tanso, yung kulay ano, yung ganitong kulay, yung mabigat. Magkano na kaya ang kilo nito? Dito itatapon lang ito eh. Tanso. Ang bigat nito. Magkano na kaya ito sa Pilipinas?